Magandang araw kababayan. Um, ito ay welcome back to my channel, vlog. At ito ay para sa Filipino eight namin. At ano nga po ang gagawin ko? Ang gagawin ko ay magtuturo ako kung paano mag-drawing ng mga anime or face structure ng anime. At ituturo ko na din sa inyo yung mga guidelines kung paano siya gawin. At yung mga strategy at technique, uh, meron lang akong alam na dalawa. Yun ay ang front view. Uh, hindi ko na ituturo sa inyo ang side view. Uh, tsaka Limos method. Yun lang. At uh, ba't ko nga po ginagawa to? Kasi naghahabol kami ng aming mga requirements sa school. So, sana mabigyan niyo ako ng mataas na marka. At sana uh, maging maayos din yung aking grades sa darating na test. Tapos, ang mithiin, ang mithiin ko din sa buhay ay ang depend, pending pa lang siya. Kasi gusto ko gumawa ng mga manga series or anime na drawing na may storyline siya. Ganun. Tapos gusto ko i-publish siya sa ibang company kung tatanggapin. O pag tinanggap, gagawing T V adaptation at mapapanood nyo na yun sa mga ibang media. At uh, yun lang. Ang gagamitin ko ay isang coupon bond, lapis na R, R B. Yun lang. Tuturo ko sa inyo. Let's go. At ito na nga po guys, atin ang sisimulan ng ating tutorial. Uh, una po ay, ang kapapakita ko po ay front view. Ito po ay yung face ng anime ay nakaharap sa atin. So ituturo ko po yung mga guidelines at mga kung paano po siya i-drawing. So ito na. Una ay front view. Una ay draw, draw po kayo ng bilog. Yan po pinaka-basic sa pag-drawing ng mga characters. Tapos hanapin nyo yung midpoint po, tapos i-strike nyo po down para po doon po ilolocate yung ating baba. Tapos kung saan yung middle point din, mag-draw kayo horizontal. Tapos mag-draw kayong vertical lines sa magkatabi ng circle. Kung gusto niyo po mataba, eh, lapadin niyo po yung face niyan. So ayan na, drawing ko na. At yan lang po, uh, babalik ako.
At ayan na nga po, tapos na nga po. Uh, sunod naman po ay, ay Limus Method. Ito po ay mga perspective ng character o isang anggulo po ng camera ang gusto niyo pong i-drawing. So ito na po, Limus Method. Nagting pa po ako ng mga spelling kung tama po. Pero ang nandito lang po tayo ay drawing. So ayan na nga po, nag una po ay bilog. Tapos mag-drawing po ulit kayo ng isa pang bilog sa katabi ng bilog. Ayan. Tapos eh, bilog na yan, mag-drawing kayo ng isang guhit dyan sa gitna at isa pa rin guhit sa gitna. Isama nyo na rin yung nandun para sa lagay ng mata nyo. Ayan. Kayo na po bahala kung saang anggulo po nyo po pwedeng ilagay. Pero ang akin po ay yung nakataas po yung ulo. Ayan. Ayan. Okay na po. Babalik po ako. Okay. Enjoy. At panoodin po maigi. At yan na nga po, natapos ko na. Uh, napakapangit. Bye. Uh, ito na po, mag-i-sketch na po tayo ng isang sketch lang na anime na drawing. Sana po magustuhan nyo. Ayan na po. Ako na po ito mag-i-sketch. Panoodin niyo po maigi kung gaano po kaganda ang aking i-sketch. Maraming salamat po. Yan. Okay. Okay, hintayin lang po natin matapos. Okay.
Ang dinodrawing ko pong anime dyan ay yung aking napanood na anime. Uh, hindi ko sasabihin pangalan dahil masyado ano yung pangalan. Kasi romance kasi yan. Yan yung parang love is yun. Yan yung babae. Dinodrawing ko guys. Sana magustuhan niyo guys. So babalik ako. At uh, ciao! Ayun na nga po, shading na po ako. Tutuloy ko po yung aking mga, yung mga hair. Okay. Okay. Hindi ko lang po ma-drawing ng buo kasi masyado maliit po yung cover dahil yan. Okay. So, hintayin po natin matapos at ipakita ko po result. At yan na nga, natapos ko na din po. Kita niyo po kung gaano kaganda po yung drawing natin sa ating araw na ito. Maraming salamat po. Sana'y maraming natutunan.